Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay papakita ko sa inyo yung continuation ng installation ng ating FC Racing Swing Arm sa ating GTR Supra 150. Kasama na rin po yung Sniper Stock Mags. Yung last na video po natin, pinakita po natin yung installation ng inverted fork MBR1 pang Sniper 150. Kasama rin po yung Sniper Mags. Ipapakita ko po sa inyo yung installation na ginawa ko nito, kaso gabi na po yung video na nagawa natin. Pero sasama ko pa rin po siya dito sa vlog natin ngayong araw. Pero ngayon ay ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginawa natin maliban dun sa installation video natin. Ituturo ko yung mga ginawa namin para ma-install namin yung FC Racing na swing arm pang sniper dito sa ating GTR Supra 150. Bali, ang ginamit pa rin po namin dito na swing arm axle, yung stock pa rin po ng GTR natin. Fit po siya dito sa FC Racing swing arm. Ang ginawa lang po namin, maluwang po kasi bandang loob. So naglagay po kami ng spacer doon kabilaan. Makikita nyo po yun doon sa installation video na sinasabi ko, isasama natin dito. Maliit lang po yung spacer na yun. No? Pwede pong tatlong washer or yung spacer na isa lang. Siguro nasa 4.5 mm po yun kabilaan. Para hindi po umalog yung swing arm doon sa lagayan ng swing arm ng ating GTR Supra. Tsaka syempre doon sa axle ng ating swing arm. Tapos yung stock po na monoshock ng ating GTR, sakto po dun sa lagayan. Ayan. Fit po siya dun sa lagayan ng swing arm ng FC Racing. Wala po akong ginawang modification dyan.
And syempre, katulad nung naunang video natin, since inverted front fork pang sniper yung ginamit natin sa harap, pati yung sniper mags tsaka yung sniper disc, kasama na po siya. Bali itong buong harap na po to, pang sniper na po yan. So ganun din po yung ginawa natin sa likod. Itong buong likod na po yan, pang sniper na po yan. Kasama po itong rear axle, itong sprocket flange, sprocket, sniper mags, yung disc, and pati yung caliper bracket, tsaka itong caliper. Pang sniper na po lahat itong buong likod na to. Bali, nung nag-fit na po siya dun sa lagayan ng ating chassis sa swing arm, fit na rin po ito hanggang likod. So wala na po kaming ibang ginawa dito.
Langgam dyan.
Pati po pala itong kinabit namin na RC Racing na shifter. Sakto po to doon sa lagayan din po. Kasi wala naman tayong binago dito sa ating axle ng swing arm. Saka yung dito sa tornilyo dito sa baba. Ito, in-adjust lang po namin itong rear master brake. In-adjust lang po namin, inurong lang po namin pag ganito, para hindi po siya tumama dun sa ating FC Racing swing arm. Yan, na-adjust naman po yan, may tornilyo naman po dito sa ating half shifter. So maliban po dun, wala na po tayong ibang ginawa na conversion. Yung spacer lang po nung FC Racing swing arm sa kabilaan dun sa chassis sa lagayan ng axle. Yung last time, ang pinakita natin dito ay yung Asio Mags. Pero ngayon, ang nilagay na natin dito ay yung stock na sniper mags. Front saka yung sa rear po.
Pero after po nito, ibabalik din po natin yung ASIO Mags. Kasi nagkaroon kami ng issue sa sumasahid po kasi dito sa engine guard yung 180 na gulong. Kaya nagpalit kami ng 80/80, ay 90/80 by 17 na gulong. Tapos sa likod po, 120/70 yung stock po ng Sniper Mags. Yung dito sa caliper bracket, di pa po namin napapalitan. Pero pag nakabili po kami, papalitan din po namin yan. Bali, ito na po yung final outcome ng ating project. Again, sniper po, inverted fork, MBR1, plus sniper front mags, saka disc. Tapos sa rear naman po ay FC Racing swing arm, pang sniper, kasama po yung sniper mags, caliper, disc, flange, tsaka sprocket. Na-test na rin po namin ito sa kalsada, okay naman po. Wala naman po naging problema. Yung installation, i-upload ko na lang po, isama ko po sa vlog na to. Para makita nyo po kung paano ko po install yung buong likod. Since yung harap naman po, pinakita ko na sa unang video kung paano ko in-install yung inverted fork ng Sniper Mags, Sniper 150 sa ating GTR Supra. I hope may natulong na naman po ako sa inyo ngayong araw na to. Please like, watch, comment, and subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po and thanks for watching.